So what's up mga keepers? Good evening. So ngayon, yan, magagawa tayo ng mixed pudding. Ayan. Kuha muna tayo ng three scoop. Yan o. three scoop. Tansyahan lang kung anong gusto nyo. Sa akin kasi three scoop kasi yan, madami tayo ditong isda. Then kapag di naman natin, gawin natin four kasi lalagay naman natin to sa rep eh, kapag sumobra. Kaya yan, tabi natin din. Meron tayo ditong boiling water, yung sobrang init na tubig, yan o. Yan, tansyahan lang kapag maglalagay kayo ng, then haluin nyo muna bago nyo maglagay in case na kumulang. Yan. Haluin nyo muna. Papaso pa tayo, sobrang init ng, yan o. Halo-halo muna. Yan. Haluin lang natin hanggang sa malagyan ng tubig lahat. Yan, medyo kulang pa yung tubig. Add tayo ng tubig konti. Yan, tansyahan lang mga bossing. Yan. Try natin tong pudding ng Max Grow fish pudding. Yan. Hmm. Haluin lang natin. Medyo mainit to. Kasi ang gamit natin, llanera, bakal. Kaya medyo mainit yung ito. Lagyan natin ng tubig. Yan. Mix lang natin ng mix hanggang makuha natin yung, yan o, may mga pudding pa kasing hindi na babasa or di nahahalo. Kaya halo lang natin ng halo. Yan. So pagkatapos natin mahalo na, i-flat natin. Ano, pantay natin. Then hintay tayo ng mga five minutes bago tumigas to. Then ready to eat na sa ating mga isda. Yan o. Yan. Pantay lang natin. I-flat lang natin. Medyo mainit kasi. Then dito, may mga guide na rin to. Yan o, may mga by step by step na yan. Yung mga hindi nyo pa alam kung paano, yan, mayroon kayo dito makikita. Kaya hindi na kayo mahirapan kung paano gumawa ng pudding. Yan o, parang gel food. Yan. Hintayin natin ng five minutes. Di na natin i-cut para makita nyo ng maayos na talagang tumitigas yung gel food natin or pudding. Yan. Tayo ng five minutes. Yan, tumitigas na siya oh. Yan. Tayo lang natin.
Mga five minutes. Pwede na to ipakain natin sa isda natin. Yan. Ano. Kapag gagamit kayo ng tubig, kailangan nyo yung sobrang init para mabilis matunaw yung mga ito natin, minimix. Yan, oh. Yan. Tumigas na, oh. Yan, kita nyo ba? Tumigas na. Yan. So ngayon, hihintay lang natin ito lumamig para magpakain tayo ng isda. Yan. Walang walang cut na tayo para makita nyo yung natin. Wala tayo, di na tayo mag-i-edit. Mag-i-edit. Di na tayo mag-i-edit.
Yan, yan tama.
Yan. Walang cut-cut na yan, oh. Yan, hintay lang natin, ha. Palamigin lang natin ng konti. Yan, walang cut yan, ha. Kaya baka sabihin nyo may cut yan. Yan, walang cut na yan, ha. So, palamigin lang natin ng konti. Then, pakita ulit natin yung gamit natin na gel food or pudding, yan, oh. May mga step na yan dyan, by step, kung paano nyo gagamitin or paano nyo hahaluin. Yan. Itatag ko pala dyan kung saan kayo pwede mag-order. Yan. Kaya tara, pwede na to. Medyo mainit pa pero goods na to. Napapaso pa tayo. Tara, pakain tayo. Na.
Kanong ko na yan. Ang dasal ko.
Dito sa video. Videoan mo nga to. Ano, food trip, yun oh, tumigas na, di ba? Ano, hulog natin. Yan. Mm, yun oh, kahit mainit pa, food trip na sila. Mas lalamig na lang yan dyan sa tubig. Yan. Ito, bilis lang tumigas ng pudding na to.
Yan, ang dasal ko ka.
Then, dito naman natin sa mga, uh, hindi na tayo magka-cut para makita nyo talaga na talagang tumitigas. Yan oh. Kita nyo naman ata. Oh. Yun oh. Kahit bago pa lang yan, di, ngayon pa lang ako nagpapakain ng to, Max Grow. Yun oh. Gustong gusto ng isda natin. Hmm, di ba? Tatag natin kung saan kayo pwede mag-order. Then, pwede din natin ilagay sa yellow basket kung saan kayo maka-order. Yan. No. Food trip sila talaga. Yan. Hindi na tayo magka-cut. Rekta na to. Rekta. Yan oh. Food trip sila. Tigas agad oh. Kahit mainit pa, pakain na tayo. Kahit medyo mainit-init pa. Yun oh. Hmm. Ginugrom natin. Oh, di ba? Sinunggaban agad. Yan. You know, grabe nag-aagawan. Then dun pala sa P K B M pa natin, baka makalimutan natin. Dun sa mga breeder natin. Yan. Hindi na tayo magka-cut para baka sabihin nyo, iinantay pa natin tumigas or matagal tumigas. Yan. Yan oh. Sinunggaban agad ng mga P K B M breeder size natin. Ano.
Max Grow lang. Solid itong Max Grow ah. Inaagawan tulos yung isda. Yan oh. Yan. Tag Fish Cattery. Max Grow Fish Pudding. Yan. Max Grow Fish Pudding, how to prepare. Yan oh. May mga iba step-step na. Hanggang five. Yan. Sundin nyo lang yan para makuha nyo yung tunay na mixture. Yan oh. Sa akin kasi, alam ko na to. Kaya, yan. Nagrekta na ako ng tubig. Tapos, ito, tansya ng kuha dito sa gel food na to. Yan oh. Kumuha tayo ng four cups kasi lagay na lang natin sa rep yung sobra. Para hindi mapanis. Yan oh. Nagagawa yung mga P K B M natin. Then dun, kita natin. Para pakita natin kung talagang gustong gusto ba. Yun oh. Nandyan oh. Di ba? Kaya ang tataba ng molds natin oh. Pati dito. Yan. Kaya yan. Hanggang dito na lang yung ating video. Sambagsak muna. Kamalman. Then kung nakaabot ka sa video na to, baka naman pa-like and share para updated kayo sa aking mga video. Thank you guys.